Yan mga kayuski, dawi no. Maliit lang. Tawag dito ka, tawag ka.
Ay, okay lang po. Okay na yan, guys.
Agi guys.
Dawi siya, guys.
Thank you Lord sa blessing.
Hmm.
Yan mga kayuski, dawi. O tara ka, tarawa.
Uy, uy, isda sa bato. Uy, kalami yung dali ayun. Dali yung kalami sa isda sa bato. Ginoo ko, kalami na lang, kadako. Dako yung, Diyos ko, tiyaw. Usa ni? Usa ni kay, hey, good. Uy, kalami anak yung, kadako na lang. Praise the Lord. Ginoo ko, Lord.
Timbungan guys, timbungan. Thank you Lord sa biyaya na ibinigay mo sa akin guys, timbungan. Good evening guys. For today's video mga kayuski, balik night fishing tayo guys. Kaya kaming dalawa lang ng kasama ko no mga kayuski. Kaya abang-abang mga kayuski, pero bago ang lahat, sa hindi pa nakapag-subscribe, sana mag-subscribe subscribe kayo mga kayuski. Right, abang-abang lang maya guys. Yan mga kayuski, install na ang lahat no. Nakahagis na tayo guys. Doon na sa laot. Kaya antay-antay lang tayo ng grasya mga kayuski. Sana kampi natin ang biyaya ng karagatan ngayon guys. Right? Yan guys, mga kayuski. Hindi pa nagparamdam no. Kaya tiis lang tayo guys. Oh. Doon ang ano mga kayuski. Pag lumubog ang floater, dawi guys. Pero hindi pa lumubog ay. Kaya abang-abang lang. Yan mga kayuski, dawi no. Maliit lang. Tawag dito ka, tawag ka.
Ay, okay lang po. Okay na yan, guys.
Agi guys.
Dawi siya, guys.
Thank you Lord sa blessing.
Hmm. Mayroon na.
Thank you Lord sa blessings. Yan mga kayuski. Wala pang huli. Kape muna guys. Habang nagkape guys, shout out sa mga solid supporters, uh, subscribers no mga kayuski. Thank you sa palaging sumuporta sa ating channel mga kayuski natin dyan. Right. Yan mga kayuski, dawi. O tara ka, tarawa.
Uy, uy, isda sa bato. Uy, kalami yung gali ayo. Gali yung kalami sa isda sa bato. Ginoo ko, kalami na lang kadako. Dako yung, Diyos ko, tiyaw. Unsa ni? Unsa ni kay hey, good. Uy, kalami anak yung kadako na lang. Praise the Lord. Ginoo ko, Lord.
Timbungan guys, timbungan. Yun guys, timbungan oh. Ah. Tim Thank you Lord sa biyaya na ibinigay mo sa akin guys, timbungan. Ah, grabe mga tunok uy. Yan mga kayuski. Kadawi tayo no. Ito oh. Yan. Timbungan mga kayuski. Sarap sa sabaw. Sana may daragdag pa no. Thank you Lord sa blessing. Dawi na naman guys. Pero maliit to siguro. Sige ka, tangal to. Wala na maliit guys, basta meron. Kung meron.
Meron. Oh, meron maliit.
Ah, meron.
Okay lang. Malaki. Malaki talaga siya. Oh, yan oh. Malaki ito. Malaki ito siya. Yan na guys, oh, laki siya, oh, oh. Malaki siya, oh. Saan ni Peng sa isda ani?
One.
Ha?
Kaning.
Lapis?
A few moments later.
Yan mga kayuski. Time check is alas tres ng madaling araw, umaga mga kayuski. Dito kami natulog guys para ipatuloy ang night fishing natin mga kayuski. Right? Um, guys, oh. Kasama ko. Okay. Abang-abang lang guys. Yan mga kayuski. Good morning sa inyong lahat po. Sa kasalukuyan mga kayuski, nandirito pa rin tayo sa fishing ground. Kaya abang-abang lang guys sa mga kaganapan. Right? Yan mga kayuski. Time check is five P M ng umaga. Kaya nandito pa rin kami sa area mga kayuski. Tapos naghantay ng ano, madagdagan ng ating huli kagabi no. Dito kami natulog mga kayuski. Diyan no. Yan mga kayuski.
Yan mga kayuski. Wala pa rin ano no. The same as usual guys. Medyo kalmada ang sibad. Pero antay-antay lang tayo guys. Yan mga kayuski. Hindi pa nagdagdagan ang ating huli guys. Kaya tiis lang tayo ng saglit guys no. At maya maya uwi na tayo mga kayuski. At shout out pala sa lahat ng ating mga subscribers, supporters. Thank you very much sa inyong suporta mga kayuski. Yan mga kayuski. Uwi muna tayo guys at mamaya babalik tayo mamayang hapon mga kayuski.
Yan ako nagilak.
Idugtong natin dito sa ating video. Right, abang-abang lang maya mga kayuski.
Five minutes later.
Yan mga kayuski, karugtong to sa ano kanina no. Fishing namin kaninang umaga. Karugtong to guys. Ang tropa namin no, napakadami guys. Bago pa lang kami guys no. Kaya pa-relax relax muna. Right. Yan guys, dawi. Danggit guys oh. Danggit. Danggit. Sugam dira no. Yan mga kayuski. Uwi na kami guys dahil wala kaming huli ay. Pero okay lang guys kay enjoy ba. Right. Mga kayuski. Okay, hanggang dito na lang ang aming fishing adventure guys. At sana sa sunod, susunod na naman ulit sa baka bukas mga kayuski. Tapos magladad pa kami bukas ng maaga guys, kaya maaga kaming umuwi. So that's it mga kayuski. Hanggang dito na lang. To God be the glory. Keep safe ug amping tang tanan. Bye bye.